Kaya ito ay talagang nakakabaliw. Isang oras lang ang lumipas, nakumpirma na inatake ng United States ang pasilidad nuklear ng Iran at nalaman natin ito sa Twitter. Ito ang itinweet ni Pangulong Trump. Natapos na natin ang ating napakatagumpay na pag-atake sa tatlong nuclear sites sa Iran, kabilang ang Fordow, Natanz at Esfahan. Ang mga eroplano ay wala na sa Iranian airspace matapos maghulog ng mga bomba sa Fordow, ang pangunahing site. Lahat ng eroplano ay ligtas ng pauwi. Binabati ko ang ating magigiting na Amerikanong mandirigma. Walang ibang militar sa mundo na kayang gawin ito. Oras na para sa kapayapaan. Salamat sa inyong atensyon dito. Huminto ang mundo sa tweet na ito dahil di ito inaasahan ng kahit sino. Muli, ngayong umaga, nakita natin ang paggalaw ng mga B two na umaalis mula sa base sa Missouri, ang Whiteman Air Base, papuntang Guam. Kinumpirma ng United States at White House na nire-reposisyon lang nila ang mga iyon para sa posibleng mangyari sa hinaharap. Pero isa lang itong kampanya ng panlilinlang dahil hindi sila nagre-reposisyon, kundi papunta na para umatake. Ngayon, pagkatapos ng tweet, niretweet ni Pangulong Trump ang account na ito at sa madaling salita, sinasabi nito na tapos na ang Fordow. Para sa inyo na hindi nakasubaybay sa buong kwento ng Israel at Iran, ang Fordow ang pangunahing pasilidad nuklear kung saan matatagpuan ng Iran ang kanilang planta ng pagpayaman ng uranium. Dito nila pinayayaman ang kanilang uranium at isa ito sa pinakamatinding secured na planta ayon sa Israel. Tatlong daang talampakan ito sa ilalim ng lupa. Kaya wala ang mga Israeli ng mga bunker buster na kayang abutin ito. Iyan ang dahilan kung bakit kailangang makialam ang Estados Unidos. Nakialam ang United States at may mga eksaktong detalye tayo sa bilang ng ginamit na bunker buster at iba pang impormasyon. Pero bago natin pag-usapan yan, pindutin ang like button sa ibaba at mag-subscribe at tuloy na tayo. Narito pa ang mga detalye tungkol sa lahat.
Malinaw na inutusan ni Pangulong Trump ang mga pag-atake laban sa nuklear na programa ng Iran dahil wala nang pagkakataon para sa diplomasya. Sa anim na pung araw na palugit na ibinigay ni Pangulong Trump sa Iran para makipag-usap, limang round ng pag-uusap ang nangyari, karamihan sa Oman kasama si Steve Witkoff, envoy ni Trump sa Gitnang Silangan, at iba pang opisyal ng Amerika na nakipagkita sa mga Iranian, ngunit tumanggi ang Iran na tapusin ang kasunduan. Sa huli kay nagdesisyon ng Israel na ilunsad sa D A ang operasyon ito na naginidulot ng digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayong seven, direktang nakialam ang mga Amerikano sa pamamagitan ng pag-atake gamit ang mga bomber sa teritoryo ng Iran. Tiyak na malalaman pa natin ang mas maraming impormasyon pagdating ng liwanag bukas sa rehiyon.
Yo, pero ang pinaka-importante dito ay may desisyong ginawa na magbabago sa realidad ng kasalukuyang digmaan sa pagitan ng Israel at Iran at posibleng lumikha ng sitwasyon kung saan wala nang ibang opsyon ang mga Iranian kundi sumuko dahil sobrang tindi ng tama sa kanila ng Pangulo sa pamamagitan ng mga pag-ataking ito at patuloy na tinatarget ng mga Israeli ang mga pangunahing leader militar nila, kaya ang bansa ay nasa kaguluhan. Ang ay nagpapakita hindi lamang ng pakikiisa sa Israel, kaalyadong Amerikano sa gitnang silangan, kundi ipinapakita rin na ang rehiyon ay nasa isang mahalagang sangandaan sa kasalukuyan. May may mga malinaw na desisyong kailangan gawin ng mga opisyal ng rehimen na buhay pa ng pinakamataas na pinuno ng bansa at ng Pangulo ng bansa, si Masoud Pezeshkian. Tiyak sa mga susunod na oras, malalaman natin ang impormasyong iyan. Pero muli, ang pinaka-importante ngayong gabi ay ang desisyon na ginawa ni Pangulong Trump na sirain sa madaling salita ang mga nuclear facility na ginagamit ng mga Iranian para payamanin ang uranium na mas malapit sa weapons grade na material. Noong dalawang libo at labing walo nang iniwan ni Pangulong Trump ang kasunduan sa nuklear, ang mga Iranian ay nagpapayaman ng uranium sa tatlong punto anim na pito porsyento. Yes, ito sa International Atomic Energy Agency, nagpapayaman na sila ng uranium na halos animnapung porsyento ang kadalisayan, na sobrang lapit na sa weapons grade na kadalisayan na magbibigay sa kanila ng bahagi na kailangan nila para makagawa ng sandatang nuklear. Sa makatuwid, isa itong makasaysayang sandali sa gitnang silangan ngayong gabi at muling pagkakataon para sa rehiyon ayon sa Pangulo, para sa hinaharap na kapayapaan, sapagkat ito ay rehiyong nakakaunawa ng kapayapaan sa pamamagitan ng lakas.
Brett, matapos nito, nakatanggap pa kami ng karagdagang impormasyon at kumpirmasyon mula sa mga opisyal ng United States. Gaya ng inaasahan, ang mga United States B two bomber ay sangkot sa pag-atake sa Iranian nuclear site. Sa katunayan, alam natin ang eksaktong bilang dahil halos buong internet, o kahit ako lang, ay sinusubaybayan ang mga B two. Sinubaybayan ko buong umaga. Anim na B two ang lumipad mula Missouri ngayong umaga. At dapat sana pupunta sila sa Guam. Pero mukhang hindi nangyari yon. Pero alam natin na anim na B two ang pumunta sa Iran. Nalalaman din natin kung ilang bunker buster ang ibinagsak sa bawat isa base sa iba't ibang ulat. Palagi nating pinaniniwalaan na ang B two ay kayang magdala ng dalawang tatlumpung libong librang bunker buster. Ayon sa mga ulat, posibleng tatlo ang kayang buhatin ng mga bomba. Pero base sa hindi classified na impormasyon, tingin ko ay dalawa lang. Gayunpaman, maaaring mas marami ang kayang dalhin nito na hindi inilabas sa publiko. Nalaman din natin na anim na bunker buster ang ibinagsak sa Fordow at tatlumpung Tomahawk missile ang ginamit sa iba pang Iranian nuclear sites.
Bukod pa dito, may mga ulat din mula sa Iran na may matinding jamming ng war radio, Global Positioning System at cell. Lahat ng iyon ay nangyayari at hindi ang rehimen ang gumagawa nito ngayon. Alam mo, sa nakaraang pitumpu't dalawang oras, halos pinatay ng Iranian regime ang internet sa Iran. Kaya, sa madaling salita, hindi talaga makakakuha ng impormasyon ang mga mamamayan tungkol sa kung ano talaga ang nangyayari. Ngunit sa kasong ito, hindi Iran ang may gawa. Ibinalik nila ang internet ilang oras na ang nakakaraan, marahil kaninang umaga o kagabi. Sa pagkakataong ito, iniipit ng United States ang mga radyo at global positioning system habang nagsasagawa ng mga operasyon. Bukod pa rito, mayroon pa tayong karagdagang impormasyon. Nagpaalam muna ang United States sa Israel hinggil sa pag-atake at ang mga pag-uusap ay isinagawa ng magkasanib. Sa katunayan, nakita rin natin ang mga ulat tungkol sa ginawa ng Israel na pagtanggal ng ilang depensa sa Timog Iran para makadaan ng ligtas ang mga eroplano ng United States, ang mga United States bomber, papunta sa target na nuclear facility. May eksaktong oras tayo nang mangyari ito. Si Pangulong Trump ay nag-post sa Twitter bilang opisyal na anunsyo bandang alas siyete trenta ng gabi, Eastern Time. Ang mga pag-atake ay naganap mga sampu hanggang dalawampung minuto pagkatapos noon. Bago iyon at naghintay siya na makalabas ng Iranian airspace nang ligtas ang mga jet. Kaya mga bandang alas siyete ng gabi Eastern o alas dos hanggang alas dos trenta ng madaling araw lokal na oras sa Iran nang naganap ang mga pag-atake. Nakuha natin ang kumpirmasyon na ito mula mismo sa mga opisyal ng Iran. Bukod pa rito, isa sa mga pinaka nakagugulat na bagay na nakita natin ay walang lumabas na impormasyon tungkol sa operasyong ito. Wala man lang signal chat na ginawa para ipaalam na paparating kami.
Ayon pa sa Pangulo, isa pa na maaari kong ituro, Brett, ay na ito ay isang operasyon sa nakalipas na labing walong taon mula nang ako'y nasa Pentagon. Ngayon ko lang nakita ang ganitong klase ng seguridad sa operasyon. Walang sino man ang nagsasalita tungkol dito, kahit alinman sa mga paghahanda. Nagkaroon ng kumpletong lockdown, kaunti lang ang impormasyong lumabas nitong nakaraang mga araw. Nandito ako ngayon sa Pentagon, masasabi kong walang tao sa mga pasilyo at lahat ng impormasyon ay nanggagaling ngayon mismo sa White House. Isang malaking tagumpay iyon dahil walang lumabas na impormasyon tungkol sa eksaktong oras. Ngayon, minsan iniisip ko na yung mga gumagamit ng flight trackers, yung mga open source intelligence flight trackers, yung flight radar ay nagpakita ng ilang impormasyon nang umalis ang B two mula sa Whiteman.
Pero muli, wala talagang nag-asahan na mangyayari ito ngayong gabi. Kung tiningnan mo ang schedule ng buwan, baka nagkaroon ka ng ideya dahil ito ay waning crescent at halos bagong buwan na.
Sa
Ika-dalawampu't lima, sobrang dilim sa Iran ngayong gabi at kailangan mo yon para makapagbomba. Yan ang ideal na kondisyon para sa isang bagay tulad ng B two na oo, stealth na siya. Pero kailangan pa rin siyang samahan ng escort sakaling magpalipad ng eroplano ang Iran o may pagkakataon silang paputukan ang mga B two na napakahalaga at napaka-espesyal na mga eroplano. Tanging militar lang ng United States ang may ganitong uri ng sandata at kakayahan. Walang ibang bansa sa mundo ang kayang gumawa ng nagawa ng nangyari ngayong gabi sa tatlong uranium enrichment sites sa Iran.
Oo, Jen, so tama ka tungkol sa operational security dito at sa katotohanang may ilang malinaw na panlilinlang. At sa mga mundo ko sa ang mga desisyon ay ginagawa at tinatanggap na ng mundo ang desisyon kahit hindi pa ito nagagawa dahil sa social media at lahat ay uh, nanonood saan man. Napakagaling ng operasyong ito kapag iniisip mong sinabi ng presidente na sa loob ng dalawang linggo, dalawang araw na lang mula sa loob ng dalawang linggo, at nangyari ito sa pamamagitan lang ng isang post sa Truth Social. At sa wala kulong ibang balita ang lumabas bago iyon, talagang nakakagulat.
Ang isa pang kahangahangang nangyari dito ay napaka-interesante, lalo na para sa akin. Kung sinusundan ninyo ang kaso ni Osama, kung napanood ninyo ang Netflix documentary tungkol sa paghahanap kay Osama Bin Laden, sigurado akong nakita ninyo na maraming tao sa Twitter ang parang alam na may nangyayari sa Pakistan at nagsimula silang mag-tweet tungkol dito dahil nakita nila ang mga helicopter at iba pang bagay. Well, halos ganito rin ang nangyari ngayon. Mga tatlumpu minuto bago mag-tweet si President Trump tungkol sa operasyon, may isang tao nang nag-tweet na may nangyayari sa Esfahan Atomic Energy Area at narit ang tweet sa inyong screen. Napaka-interesante kung paano ang mga tao sa paligid ng lugar ay nag-tweet bago pa man magkaroon ng opisyal na kumpirmasyon na may nangyayari. Nakita natin ito noong raid kay Osama at nakikita natin ito ngayon. Ngayon, mga isang oras matapos ang anunsyo ni President Trump, nagsimula tayong makakuha ng balita mula sa Iran. Paalala lang sa lahat, gabi ito nangyari sa Iran, kaya karaniwan na hindi agad naglalabas ng pahayag ang mga telebisyon, pero malaking balita ito. Kaya mga isang oras matapos ang lahat, nakakuha tayo ng kumpirmasyon mula sa Iranian television na kontrolado ng rehimen. Kaya hindi sila magkokumpirma kung wala silang permiso mula sa mga opisyal ng gobyerno. Ito ang una nilang kinumpirma. Sinabi nilang lahat ng pasilidad ay na-evacuate, walang laman, kaya walang nakuha ang United States. Sa totoo lang, palagi nilang ginagamit ang taktika na ito.
Noong isinasagawa ng United States ang Operation Rough Riders sa Yemen, tuwing tinatamaan namin ang isang gusali kung saan may commander o sundalong Houthi, namamatay siya sa strike. Pero palaging sinasabi ng Houthis na hindi siya namatay sa strike, kundi sa atake sa puso kahit nasa parehong gusali siya. Palagi nilang ginagamit ang taktika na ito para hindi bigyan ng kredito ang United States. Pero kaunti lang pagkatapos nito, nakakuha tayo ng kumpirmasyon tungkol sa mga pag-atake sa nuclear facilities. Galing ito sa Qom Crisis Management Headquarters matapos ma-activate ang air defenses sa Qom. May natukoy ng mapanganib na target. Inatake ang bahagi ng Fordow nuclear site ayon sa kanilang inilabas na pahayag. Ilang minuto pagkatapos, nakatanggap kami ng pahayag mula sa isang opisyal ng Iran na nagsasabing nasaksihan nila ang pag-atake sa Esfahan at Natanz nuclear sites. Ngayon, ito ang dalawang lugar na matagal nang inaatake ng Israel. Subalit ang issue, kahit ang mga pook na ito ay may mga pasilidad sa kailaliman ng lupa. Kaya sa tingin ko, ang ginagawa ng United States ay tinitiyak lang na wala nang matitira sa Iran para muling simulan at ituloy ang kanilang nuclear program kung saan sila tumigil. Dahil sa huli, ang layunin ng buong operasyong ito, ang layunin ng United States na mamakialam, ay siguraduhin na tapos na ang Iranian nuclear program. Kaya kahit mag-iwan lang tayo ng kaunting uranium o kahit isa lang sa mga pasilidad, ibig sabihin ay bigo ang buong operasyon dahil pwedeng ipagpatuloy ng Iran kung saan sila tumigil. Sa katunayan, mas marami pang nuclear sites ang Iran. Dito ko gustong ipakita sa inyo ang mapa ng mga nuclear site ng Iran dahil mas marami pa silang pasilidad bukod sa tatlong ito na inatake ng United States. Pero yung ibang mga site, matagal nang inaatake ng Israel, kaya tinutugis na nila ito. Itong tatlong ito ang pinakamahirap tamaan dahil nasa ilalim ng lupa, kaya sinigurado ng United States na ipadala ang B two S para dito. Pero yung ibang mga site, Israel na ang bahala. At sa katunayan, may footage tayo dito. Gumawa kami ng short tungkol dito. Panoorin ninyo ito. Tingnan ninyo ang before and after ng Iranian Nuclear Arc Facility. Winasak ng Israel mismo ang gitna nito. Inilabas pa nila ang video ng pagkawasak nito. Panoorin natin. Kita nyo naman, maraming pagsabog. Sa ngayon, walang natukoy na radyasyon. Kaya walang Chernobyl two point zero. Ano na ang susunod na mangyayari? Sa mga nakaraang panahon, patuloy ang pagbabanta ng Iran sa mga base ng United States sa gitnang silangan. Ang Iran, sa ngayon, wala pang missile na kayang umabot sa Estados Unidos, kaya hindi nila kayang direktang bantaan ang mainland dito.
Tinatarget nila ang ating mga base at sundalo sa gitnang silangan dahil kaya nila itong atakihin. Pagkatapos ng operasyon, idineklara ng Iranian Revolutionary Guard Corps, I R G C, na nagsimula na ang digmaan laban sa Estados Unidos. Sinabi nila ngayong umaga na mas madali para sa Iran na atakihin ang mga base militar ng United States sa gitnang silangan kaysa sa Israel. Parang nagyayabang ang opisyal ng Iran dito dahil matindi na rin ang mga pag-atake nila sa Israel nitong mga nakaraang taon. Muli, talagang magaling ang depensa sa himpapawid ng Israel. May mga misil pa ring nakakapasok kahit magaling ang depensa. Walang perpektong air defense sa buong mundo. Walang depensa na isang daang porsyento. Kaya yun ang punto na sinusubukan iparating ng opisyal ng Iran. Kahit mas madaling tamaan ng Israel ang mga base ng United States kumpara sa Israel, hindi naman talaga totoo yon. Ito lang yung sinasabi ng Iranian. Kultura ito, siguro hindi naman kultura pero ang ibig kong sabihin, ito talaga ang palaging ginagawa ng mga opisyal ng Iranian. Pinapalaki nila ang kanilang sinasabi kaysa sa totoong ginagawa. Kaya laging pinapa-hype ang kanilang mga aksyon gamit ang salita. Ngunit hindi naman talaga tinutupad. Hindi nila kayang panindigan kasi noong huling beses na inalis ni Pangulong Trump si Soleimani, ang ginawa nila ay inatake nila ang mga base ng United States at wala namang nasawi, lahat ng missile na pinakawalan ng Iran sa mga base ng United States ay na-intercept. Kaya nakatake sila pero hindi naging matagumpay ang atake. Pero ang mga Iranian, Houthis, pati Hezbollah, hindi nila iniintindi kung magiging matagumpay sila. Mas mahalaga sa kanila na makapagpakawala ng atake at iyan ang nangyayari ngayon. Isa pa na gusto kong ipakita sa inyo, ito ang pahayag ng Iranian Foreign Minister ngayong umaga. Sa katunayan, kahapon lang, nagkaroon ng pagkakataon ang Iran na makipagkasundo tungkol sa nuclear deal at nagkaroon sila ng mahabang negosasyon kasama ang European Union delegation kung saan pinagtalunan nila ang parehong mga isyu na pinagtatalunan ng Iran sa loob ng animnapung araw kasama ang Estados Unidos. Ang kondisyon ng West, hindi pwedeng magkaroon ng nuclear o uranium enrichment ang Iran. Pero ang sagot ng Iran, hindi nila iyon bibitawan. Kung ang pagpipilian ay pagitan ng uranium enrichment o digmaan, pipiliin ng Iran ang digmaan. Iyan mismo ang opisyal na sinabi ng isang opisyal ng Iran. At ayan, nakuha nila ang digmaan na gusto nila at mabilis lang iyon. Wasak na ang mga nuclear facilities. Pagkatapos ng operasyon ng United States, ito naman ang sinasabi ng Iranian state media. Si Trump ang nagsimula ng digmaan at Iran ang tatapos nito. Panghuli, medyo nakakagulat ito. Bawat Amerikanong sibilyan at militar natin sa rehiyon ay lehitimong target na raw.
Tingnan natin, siguradong magiging mainit ang rehiyong ito sa mga susunod na buwan. Ngayon, dahil nga ang Iran ay may ugali na isagawa ang kanilang digmaan gamit ang mga proxy at sleeper cell. Kaya hindi natin alam kung ano ang aasahan mula sa Iran sa mga susunod na panahon. Sa mga susunod na buwan, hindi talaga natin alam kung ano ang aasahan mula sa Iran. Malalaman na lang natin.